Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit ng kasaganahan at prosperity at maprotektahan ang mga blessings na natatamasa natin. Mga blessings na meron ka na. Mainam na magawa ito sa araw ng Linggo dahil ang Linggo ay araw ng pag-attract ng kasaganahan. At gawin ito na merong 100% na paniniwala at maging positibo. Mangangailangan lamang tayo dito ng honey. Ilalagay ito sa kaliwang palad at mangangailangan din tayo dito ng isang butil ng bawang. Babalatan ang butil ng bawang. Ang honey ang magpapatamis ng landas ng iyong buhay. Ang honey, ito ang magpapatamis ng tagumpay. At ang bawang, ito naman ang magsisilbing proteksyon. At isusulat dito sa iyong palad ang infinity symbol ng 8 beses. Habang ginagawa mo yan, mag-visualize ka ng mga gusto mong makamit sa iyong buhay. I-visualize mo na natatamasa mo na ang mga pangarap mo sa buhay. Nakakamtan mo na ang mga matagal mo nang hinihiling, na mas magkakaroon ka pa ng maraming pera, magkakaroon ka pa ng kasaganahan at prosperity sa iyong buhay. I-visualize mo yan. At pwede ka din magsabi ng mga good intentions mo, na kagaya ng magkakaroon ka ng maraming pera, makabayad ka na ng mga pagkakautang, manalo ka sa mga sugal na tinatayaan mo, matanggap ka na sa pangarap mong trabaho, makapag-abroad ka na, lumaki ang iyong sweldo. Sabihin ang mga ninanais mo, ang mga hinihiling mo habang ginagawa ang pampaswerteng ito. At pagkatapos ay sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Mainam na magawa mo itong ritual na ito dahil napakasimple pero napaka-epektibo para mag-attract ng kasaganahan, ma-attract ang mga ninanais natin sa buhay, at maprotektahan ang mga blessings na meron ka at mailayo ka sa mga negative energies na katulad ng mga inggit o evil eye o mga kahirapan at kamalasan. Kaya mainam itong dalawang sangkap na ito na gamitin na pampaswerte para maka-attract ng kasaganahan, maprotektahan ang mga blessings mo at mas lalo ka pang makaakit ng maraming blessings at kayamanan sa iyong buhay. At hugasan ang iyong dalawang palad ng mabuti. Hugasang mabuti ang iyong dalawang palad at saka pumalakpak para ma-activate ang positive energies. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.